Hi guys! November twenty nineteen nung na-detect namin yung balikat ni Ashley. Habang naglalakad, nakita namin yung right side niya na parang medyo mababa. Sabi namin, siguro baka nangawit lang sa pagkakaupo dahil uh, noong pandemic ay lagi siyang nakaupo sa harap ng computer at laging nakapatagilid. Kaya naman, yun yung inisip namin na dahilan na baka nangawit lang siya. Kaya hindi namin na, nung time na yun, hindi namin napagtuunan ng pansin yung pagkakababa ng kanyang right na balikat. So, after nun, uh, tinitingnan ko kung paano yung gagawin sa kanya. Ang ginagawa kong paupo sa kanya sa harap ng computer ay pinapadiretso ko. Kaso medyo uh, makulit yung batang ito. Tuwing makikita ko ay nakapatagilid pa rin yung upo niya. Kaya naman, pinagdudahan ko yung pagkakaupo niya na yun sa harap ng computer araw-araw na nakapatagilid. Kaya siguro kako nagkaganon yung kanyang uh, kanang balikat, kaya medyo nakababa. Kaya ang iniisip namin ay parang nangawit lang. So hindi namin napansin yun. Dahil naging abala kami sa paghahanap buhay. Dahil nung panahon na yon ay napakabili ng aming uh, mga binebentang halaman. Sa loob halos ng isang taon ay naging mabili yung mga halaman kaya hindi namin siya gaanong napagtuunan ng pansin. After nung uh, kabilihan ng halaman, nung medyo matumal na siya, nauwi na kami dito sa Cabanatuan. Doon ko napansin, nung habang pinapaliguan ko siya, nakita ko yung tiyan niya na parang tabingi yung pagkakaayos. Medyo tabingi yung curve ng kanyang tiyan. Kaya doon ako nabahala. Kaya sinabi ko sa aking uh, mga anak at asawa na kailangan ipa-check up na natin si Ashley. Kaya naman ganun yung ginawa ko. Dinala namin siya sa Premier. Doon namin siya ipinagamot. Pina-check up namin siya doon sa uh, pagamutan doon ng uh, kay Doctor uh, Rolando de la Cruz, orthodontist. Doon ko siya dinala mismo. Pina-check up namin siya. Ayun nga, ang ginawa nga ay hinatulan kami ng uh, x-ray or at saka yung ultrasound. So, doon nga nakita yung kanyang curve ng kanyang uh, kat, ba, ba, ng kanyang curve ng kanyang uh, buto sa likod ay halos sixty-one percent na yung pagkaka-curve. Kaya naman, ang ginawa niya ay Hinatol muna kami sa therapy session. Kung tutuusin, ang sabi niya, kailangan na siyang operahan. Kaya lang, sa dahilang medyo bata pa siya kasi ten years old pa lang siya nung time na pinagamot ko siya. At isa pa nga, uh, special child, sabi ni Doc, baka daw hindi pa kayanin yung pag-oopera. Sabi niya, i-try daw muna namin ang therapy session. So, ayun, inihatol niya kami doon sa clinic ni Ma'am Barney. So, ang ginawa naman namin ay pina-schedule namin siya ng therapy. Nung una ay once a week lang kasi baka hindi naman namin kayanin yung pagpapa-therapy kasi hindi naman din ganun kababa yung uh, bayad sa therapy clinic. So, kaya ang ang pina-schedule muna namin is once a week. So, ayun. So far naman ay okay yung pagte-therapy sa kanya nung time, nung time na nagpapa-therapy siya. So, parang iniisip ko sana makuha ng therapy yung kanyang scoliosis. Pero habang tumatagal, nakikita ko parang hindi nagbabago yung kanyang likod. Parang mas lalo pang nagiging curve. Kaya naman, uh, isinuggest na ni Ma'am Barney na pagawaan na siya ng brace. So, ayan. Siya na nga yung kumontak ng gagawa ng brace para kay Ashley. Kasi wala kaming alam talaga sa mga ganung bagay. Kaya sabi ko, Ma'am Barney, baka ikaw na po yung, uh, kung pwedeng ikaw na po yung humanap ng uh, magpapapagawaan ng brace. Nagtanong kasi kami sa ibang uh, pagawaan, medyo mataas ang presyohan nila. Kaya si Ma'am Barney na yung gumawa ng paraan para makahanap ng mas mababang presyo ng brace. Ayan. At hindi nga namin halos kinaya yung uh, pagpapagawa ng brace na yan kasi halos uh, inabot ng twenty-five thousand yan. Meron pa kaming discount. Nagkaroon pa kaming discount dyan. Kaya kung tutuusin, mas mataas pa yun sa twenty-five thousand. Kaya namin, thankful talaga kami kay Ma'am Barney kasi talagang tinulungan niya kami humanap ng mapaggagawaan ng brace. So, ayan na nga. At awang-awa talaga ako sa bata na yan habang sinusukatan siya ng uh, hulmahan ng kanyang pagpapagawa ng brace. So, ayan. Talagang habang ginagawa yan ay umiiyak siya. Naaawa talaga ako sa kanya. Hindi kasi niya alam kung ano nangyayari sa kanya at kung ano yung ginagawa sa kanya. Kaya habang ginagawa, habang ginagawa yung hulmahan ng kanyang brace, talagang sobrang iyak niya. Pati ako, na halos pati ako ay naiiyak na rin. At pati si Ma'am Barney ay hindi na din mapakali sa sobrang awa sa kanya.
So, sana ay mahabol pa nga ng brace yung kanyang uh, uh, pagliko ng buto. At sana wag na siyang maoperahan kasi alam ko hindi niya kakayanin yun kasi sobrang bata pa niya. Ayan, ipinapanalangin ko na lang talaga sa Panginoon na sana ay mapagaling siya agad. So, ayan, at natapos na nga yung paghuhulma uh, ng kanyang gagawing brace. Ayan, sobrang pasasalamat din ako dun sa gumagawa ng brace at napakabait. At talagang pasensyoso sana. So, kahit iyak ng iyak si Ashley, tinutuloy pa rin yung ginagawa niya. Ayan, sana po tulungan niyo rin po ako mag-pray para kay Ashley na sana ay gumaling na agad. Ayan, habang tinatanggal pa nga yung plastic sa kanya, talagang iyak pa siya ng iyak at napayakap pa talaga siya kay Ma'am Barney. Ayan.